O, sige.
Si Kunkun kasi. Ano?
Pangangailangan.
Ah, alam ko na.
Ayusin mo ng sulat. Pa. Nga.
Ayun na. Ayun
Nga, ilangan. Ano yung panag yan, ah?
Ay.
Nga.
<laughs> Ito.
Nga, yan. Nga, A. Yan. Ulitin mo yan. Nga ulit.
Ano ba?
A, tama.
Ayun o.
Yan. O, nga ulit. Nga.
Ah, alam ko na.
Yan.
Ano yun to?
G. Yan. O, sunod. Ilangan. Ilangan. I. Yan. I. Langan.
Ah.
Galingan mo, grade 6 na eh. Hindi, I.
Ito.
I. I. Matigas na I. Yan. La. La. Ngan. Hindi. Ngan. NGA.
Ano?
NGA.
Ah, alam ko na.
Yan. N.
N?
Yan. N.
Ah, N?
Oo, na. N. Yan. Pangangailangan.
Ah.
Naku, grade 6 na eh.
Oo.